Prepare for landing. We're about to land in Maldives. Guys, si Kukak Kukak Julie andito ngayon sa ano, sa Maldives. Gumala. Mga kakukak, magandang, magandang, magandang pagpanood sa inyo. Ito po si Kukak Kukak Julie, gumala sa Maldives. We're about to land now. Yan, mga ilang minuto na lang maglalanding na tayo sa airport ng Maldives. Kaya ako na lang mag-welcome sa aking sarili dito. Mahaba-haba din ang biyahe mula sa Mumbai, India. Mula sa UAE kahapon, dumaan kami ng India.
सभी यात्रियों से निवेदन है, अपने स्थान पर ही बैठे रहे। Requesting all the passengers to kindly remain seated, please. Thank you.
Ito na, ito na. Ito na. Maldives. Guys, naglanding na tayo. Ayan. Dito pala makikita mo na maraming mga makikita sa dagat magaganda. May mga planes na pangdagat. Mga airplane na pangdagat. Ayan, ang ganda ng tubig. Makulay ang building doon sa dulo. Ayan. Sana mag-enjoy kayo sa pagpapanood ng ganito. Ayan. And excited na ang bawat isa sa mga pasahero. Kaso lang hindi pa nag-ilaw. Tingnan niyo ang mga pasahero. Medyo madilim-dilim lang. Okay, umikot na tayo. Ayan ang runway to take off. Diyan maraming mga, ay, maganda talaga, maraming mga yachts. Mga yate. Malalaking mga yate. Ayan na, may isang eroplano pandagat na nag-take off.
कृपया ध्यान दीजिए।
Sa wakas, nakarating din ako sa Maldives.
अब हम माले पहुंच गए हैं।
Pero hindi ito planado.
आपसे निवेदन है
Parang ano lang, parang biglaan lang.
और एयरवेंट्स खोल दें। अगर आपकी कनेक्टिंग फ्लाइट दूसरे टर्मिनल से है तो कृपया साइन बोर्ड का इस्तेमाल करें। अधिक सहायता के लिए हमारे ground team से संपर्क करें।
Bulgari.
धन्यवाद। Ladies and gentlemen, boys and girls, we have arrived in Malé. Request you to kindly close the window shades and open the vents once the aircraft doors are open. If your connecting flight is from another terminal, please follow the signage and for further assistance, approach our ground team. Thank you.
अब आप mobile phones का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अपनी seat pocket ठीक से देख लें ताकि आपका कोई सामान विमान में रह ना जाए। सीट बेल्ट का संकेत बंद होने तक कृपया आप अपनी कुर्सी की पेटी बांधे रखें। सामान कक्ष सावधानी से खोलें। अपनी यात्रा में इंडिगो को शामिल करने के लिए धन्यवाद। You are free to use your mobile phones now. Please check the seat pocket for any personal belongings. Do remain seated until the aircraft comes to a complete stop and the seat belt sign is switched off. Please open the overhead bins carefully. Thank you for flying with Indigo. See you next time.
गोल कैसा लेता है इसको? विदेश वाला ये देखो, ये भी यहाँ से विदेश ही जाता है।
कौन सा ये जाता? ये पानी वाला है। पानी वाला है।
पानी में क्या करता है?
पानी में होता है।
Maliit, maliit lang ito na island. Kaso napakaganda. Maputi ang mga buhangin sa mga beaches nila. Ang linaw-linaw ng tubig. At napakaraming turistang pumupunta dito. At take note, mahal pa. Mahal ang mga amenities dito. Mahal ang pagkain. Pero sa mga may pera, mga mayayaman, wala yan. Diba? Ito na tayo. Approaching na tayo sa ano, sa babaan natin.
में चेंज हो जाता है।
Yan, maririnig niyo yung mga Indian nagsasalita. Katabi ko kasi sila.
ज़्यादा टाइम आ गया।
Mabait naman sila, hindi naman sila friendly. Yan, umikot na tayo. Hinahanap na niya ang kanyang stairs kung saan niya kami ibaba. I don't know, ang haba ng runway. Doon kami nagland. <clears throat> Padahan-dahan siyang lumalapit sa main building ng airport
मालदीव में क्या है? कुछ भी नहीं है।
para kami ay ibaba. May mga buses. Ayan, mga buses sa gilid. Yan ang arrivals. Ah, ibig sabihin dito lang kami siguro bababa. Oo. Mababa lang ang airport nila. Ayan na oh, maliit lang. Sa bagay, maliit din naman ang isla ito eh.
Passengers, please remain seated to disarm all slides.
So guys, finally, we arrive at Maldives. So we are preparing now para bumaba. Huminto ng aming sinasakay aeroplano. We are waiting for the go signal from the aircraft stewards or from the crew para bumaba kami lahat. Okay guys, hanggang dito na lang ang ating video ngayon. Sana nag-enjoy kayo sa pagpanood. Pakishare na lang po. Salamat and God bless.